Andi Eigenmann at Lilo spotted palakad-lakad sa kalye ng Siargao habang nakapaa lamang at hindi alintana ang init ng kalsada. Mayaman na at maraming negosyo sa isla si Andi, pero ang pamumuhay niya ay payak pa rin ang asta. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Natuwa nga ang ilang mga netizen nang makita si Andi at Lilo na palakad-lakad habang nakapaa. Talagang napaka-humble ng buhay sa probinsya at walang pakialam sa mga taong nakapaligid. Kung ano lang ang suot nila ay okay lang. Samantala, habang nagpapakita naman ng kasimplihan ng buhay si Andi, ay siya namang paglago pa ng kanyang business. May sarili na ngang resto bar sa isla na kasalukuyan pang nagdadagdag ng produkto at may pa-taste test pa nga ang pagkain ngayon. Nung nakaraan lamang ay nakasubok na nga si Andi na lumaban sa surfing competition sa La Union. Ngayon naman ay napapalapit na ulit ang kanyang laban, isa pang laban ng surfing. Kaya puspusan din ang kanyang pagpapractice sa dagat kasama ang partner na si Philmar na nagsisilbing coach niya. Umuwi muna pansamantala sa Siargao at babalik din sa La Union para doon na nga mamalagi. Samantala, namiss naman nina Lilo at Koa ang kanilang gawain sa isla ng Siargao at lalo na ang paglalaro nila sa kanilang backyard ng kanilang bahay. Kaya naman si Andi ay todo bantay sa dalawa at siya talaga ang hands-on.
Back to swimming nga ang dalawa, si Lilo at Koa, dito sa isla ng Siargao dahil namiss nila ang mga magandang buhangin dito at ang paglalaro sa tabing dagat kasama si Mami Andi at Papa Philmar.
Nang mauwi naman si Philmar sa isla ng Siargao muli, ay na-miss ang harutan nila ng kanyang mga kaibigan dito, ang mga lokal ng isla. Ganito talaga ang ugali ni Philmar, napaka-jolly at talaga namang napakaharot sa kanyang mga kasamahan sa isla. Pinakabakasyon nga niya dito ngayon sa Siargao, kaya naman umuwi sila ni Andi para mag-unwind muli at maasikaso ang kanilang bahay bago bumalik sa L U. Iniiwan din ni Philmar ang kanilang motorsiklo sa isla ng Siargao at hindi naman nila kaya itong dalhin sa L U dahil by plane nga sila mula isla hanggang La Union. At paminsan-minsan ay sumasama din sa mga kaibigang nagtuturis dito sa isla ng Siargao at siya mismo ang nagpapasyal sa mga ito.